Yun, magandang hapon po. At kami po ay magbubudol fight ang wasalak. Ayan. Yun, ang mga wasalak. Yun, siyempre, yun. <laughs> Yan, shout out po sa mga naggaget ng aming mga pansahog sa kuwan. Marami yung aming pagkain, boodle fight. Yan. Shout out kay Bro Oson, yan, paring T M Reggie, yun. Pre, si Tabong ata, o si Nuger, yun. Nasa, nag-asit na. Yun. Tabong. Yun, nandun, busy sa cellphone, yun. Kay Comar Pro, yun, nakainom ng tubig. Madami nang napiyaw. <laughs> Si Carding, yun. Si Lolo Bowell, yun, sa aming boss, si D M Bowell, Caballero, yan, shout out. Yan, abang-abang na lang guys, magbo-boodle fight kami. Yan. Yung isa, yung bilog, nandun na, lamisa, oo. Yan, oh, iihaw namin yan, mga ano, mga, mga pagkain ho sa bukid, yan. Yan, oh, guys, yun. Yan, oh, mga wasalak, yun. Mga ka-YouTuber. Yun. Prepare ha, punta kami sa dagat. Bale, siguro mga kuwan, mga two meters lang, nandun na kami sa dagat.
Ayun, tanong mo doon.
Yun. Yan o, malapit lang. Yan, yan, yan. Uh, abang-abang na lang. Punta kami. Yun guys, let's go. Yan. Punta na kami sa, ayun, may mga kung ano, sari-sari yan. Yan o. Pagkain sa bukid.
Pagkain ng mga Ilocano.
Ah.
Okra.
Arsip, okra, kinilabong talong, yun. Yan. Yun, may isda, yun, oo.
Para matatapos yan, J R.
Yun o. Yan o ang kakaiba, may sunong na baga.
Pausong ka! Para.
Yan o, oh. Yan o, malupit, may sunong na baga. Yan, oh, yun.
Pagkamababa!
Yan, yun.
Hindi, ito si Ayrton. Ito nga eh. Sige, babay mo na.
Nugar, usungin mo na yun. Yan o, usungin ba? Yan o, yan o. Nagbablog din o yun, isa ngayon o. Wala lang ang cellphone. O, tara. Let's go.
Ah, sa Sabado balik.
Oh, kaway-kaway muna kayo. Kaway-kaway sa vlog. Yun. Double B.
Ito po, ito ay kwan, bread broccoli.
Yun. <laughs> Yun.
Hindi bread ha, beef broccoli.
Yan o, yan o. Ay, oh, kita nyo naman guys. Oh, yan. Kuha ng wasala. Oh.
Ito po ay hindi bread ha, bread broccoli.
Yun. <laughs>
Saka ito po ay lumpo.
Yo, lumpo.
Lumpo, yempo ng pang-ihaw. Ito po yung sausawan with kamatis at sibuyas para do sa mga tulingan na malalaki.
Ayun. O tara, let's go.
Let's go mga kubo.
Ito na kami sa dagat, guys. <laughs> Dito kami maghahaponan. Sa may dagat yung mga yan. O, yan. Isa-isa na guys naglalabas, ano. Yan. <laughs> Yan guys. Malapit lang ang dagat. Yun, oh, yun. Yun. Yan. Yan. No.
Tinala yung bala. Bulok naman ang aking mistake.
Wala na. Yun. Yan guys, malapit lang kami sa dagat, oh.
Isang oras naglalakad.
Yan, baka may shoutout kayo dyan. Yan. Doon daw sa tabi ng ilog. Tabi ng ilog. Tabi ng dagat. Sa tabi ng dagat. Doon sa tabi ng tubig. Guys, nandito na kami sa may dagat. Bente, bente! <laughs> Nanay! Oh. Dito tayo! Yan guys, oh, ang dami, oh. Hmm. Ayun nga doon na, oh. Yan guys, yan. Ay, dinay! Dinay, yun! Doon sa tabi ng tubig. O, tara! Yan, oh, mga wasalak, oh. Guys, yun. Doon, doon sa may tabi ng kuwan. Yan guys, doon kami sa may tabi ng tubig para masaya. Aray, dinay! Hindi, doon doon sa may tubig para gawa na sasawsaw yung araw safe doon. Yan guys, yan, yun, yun, naglahab na, oh. <laughs> Yan, din din eh. Ah, oh, mga wasalak oh. Aray!
Sabi siya, hindi sa dagat, eh, ayaw maniwala na rin.
Aray, din eh.
Sabi na rin, ano kayo, hugasan?
Yan guys, dito. Yan, din eh. Guys, banda rin ba?
Eh, mahina mga alaw.
Dot. Sorry.
Ah, tama na, dito na.
<laughs> Yan. Woo. Yo guys.
Ah, kaya ngayon.
Yan, buhay mga wasalak oh, guys ah. Yan. Yan guys. Ang dami naliligo, palibasa Sabado kasi. Yan. Yo, shout out kayo dyan. Oh, baka may shout out kayo. Oy. Isa nga isang kuha. Yun. Pang-thumbnail.
Hey, hey, hey!
Yun. Luger. Pa-picture nga lang isang papagayon. Pang-thumbnail, nakagari kami. Okay.
Ano pare? Itayo mo muna. Tapos lagay mo yung dalawa.
Oh. Kaya pwede na sana ang isda.
Eh, ang isda.
Yun guys, abang-abang na lang at mm, mag-iihaw na kami ng lumpo ah, lumpo, limpo.
Uy, ari pilay ha. Ano,
Paano na, paano yun? Guys, yan, nag-iihaw na ng kuwan. Ng limpo.
Ihaw eh.
Ayun. Yan guys, yan. Yan, mga wasalak guys, yan. Yan guys, magsasakayan sila sa kuwan, oh, yun. Magsasakayan sila sa ano, banana boat. Banana boat. <laughs> Lapis pala. Pinboat. Pinboat yan guys. Yan. Ah, kaya sila. Oo.
Yan ang wasalak guys. Sasakay sila, ayan. Yan guys, yan. Papatalo ng motor, yan. Ay, yan yung una isda, wasalak. Yun. Bomba! Yun! Dapat din eh! Para na-videoan ay wala naman si tropa. Yun, oh, magaling din nga magmotor yun. Nasali yun sa kuwan. Para yung nabidyoan ko doon sa, oh, sa Tubaw, ah, sa Pugaw, nung ako'y nagkwento, no, ang gagaling. Ay, sa tubig pa yun, mga batong kuwan. <clears throat> Babalik yun. Kakausapin ko, ay kay bibidyo. Oh. Guys, yan, higa ka na na. Mag-uumpisa na ng uh, boodle fight ang wasalak, guys, yan. Yan, boodle fight ng wasalak. Nat nat! Nat nat! Ayan, guys, yan. Ha ha ha. Hindi. Yan, guys, ayun, yun. Mag-start na ako kumain ng isda. Baka magaling ang kuha.
<laughs> Ulay. <laughs> Ayun o, yun, yun, yun. Pato ng kanin. Kanin, yung kanin. Hindi, kanin muna, kanin. Lalagyan ng kanin, hindi. Kanin ang ilalagay. Kanin. Kanin, tapos. Oh, sa gitna ang kanin. Hmm. Yan, lalagyan guys ng kanin niya. Ah, mag-uumpisa na ho, yun. Okay.
Nasa kabilang lamesa.
Oh, di na, di na, lagay. Hindi, kaya ko niya. Hindi kayo, yun, oh. Oh, yan, lalagyan na ho ng guys ng kanin niya. Oh, yan, lagyan. Oh, di, kunin muna, hanayin muna. Ano kaya, ano na, yan. Hanayin niyo muna. Yun. Oh, yan, oh, hanay, oh, parong, yun. Oh. Yan, guys, yan. Video mo nga kami, video, video mo kami ha, muna mo konti. Yun. Yan. Ah, tingin muna kayo dito, matang na, yun. Okay. Ah. Hindi, iling naka-video yan. Ikuha ko na lang.
Payong mo, girl.
Yan. Yun, let's go.
Sumingit ka pa.
Ah, kain tayo, guys. Yun, okay na. Yan. Yun, kain na na, kain na na. Da- dakmusa na, yun, mga kasama. Yun. Yan, oh, dakmusa na, guys. Dakmusan, dakmusan, porsyon. Yan, tapos na, yun, mga wasalak ko, yun. Yan, tapos na, kainan. Boodlefight sa tabi ng dagat, ayan. Busog, guys, busog. Salamat. Yan, ah... Uh, huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe, at comment. Ayan. Thank you. Bye-bye.